Yo mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nalalapit na rematch sa pagitan ng ating kababayan na si Melvin Gringo Jerusalem at ng Japanese boxer na si Yudai Shigeoka para sa W B C Minimum Weight Title. Alamin natin ang mga detalye ng laban na ito at kung ano ang dapat nating abangan. Rematch, Melvin Gringo, Jerusalem versus Yudai Shigeoka. Petsa ng laban, ikatatlumpu ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Lokasyon, Aichi Sky Expo, Tokoning, Aichi, Japan. Live broadcast, A B E M A T V. Ang kanilang mga record, Melvin Gringo, Jerusalem. Record, dalawampu't tatlong panalo, labindalawang baiko, tatlong talo. Edad, tatlumpung taong gulang. Huling laban, unanimous decision win laban kay Luis Angel Castillo noong ikadalawamput dalawa ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Yudai Shigeoka, record, siyam na panalo, limang baiko, isang talo. Edad, dalawampu't anim na taong gulang. Ring Magazine dot com. Huling laban, unanimous decision win laban kay Samuel Salvo noong ikadalawamput apat ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang unang pagkikita, matatandaan na noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, unang nagharap sina Jerusalem at Shigeoka kung saan nanag si Jerusalem sa pamamagitan ng split decision. Sa laban na iyon, dalawang beses niyang napabagsak si Shigeoka, dahilan upang makuha niya ang W B C Minimum Weight Title. Ang paparating na laban. Sa darating na ikatatlumpu ng Marso, muling magtatapat ang dalawang mandirigma sa parehong buwan ng kanilang unang laban. Ang rematch na ito ay inaasahang magiging mas matindi, lalo na't parehong determinadong patunayan ang kanilang kakayahan at husay sa loob ng ring. Panuurin ang highlights ng unang laban. Para sa mga hindi nakapanood ng kanilang unang laban, narito ang highlight ng bakbakang Jerusalem versus Shigeoka, Melvin Jerusalem versus Yudai Shigeoka ay highlights. Ano sa palagay mo? Ano ang iyong prediksyon sa nalalapit na rematch na ito? Sa tingin mo ba ay mapapanatili ni Jerusalem ang kanyang titulo o makakabawi si Shigeoka? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba. Para sa karagdagang balita at update sa mundo ng boxing, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming page.